Pero kung nag- nag-ambon-ambon lang, tuloy-tuloy. Or yung kanina.
Ah.
Ah, nag ano ka agad sa'yo?
Up, fish on.
Nice one. Nice one.
Ito. Parang bugaong pa.
Uy, checkered. Checkered. You know.
Ayun, kaisa.
Checkered.
<laughs>
Tayo, hagis na. Tama na sagwan. Ito banda, okay na, nakakuha na eh.
Meron na yan dito. <laughs> Ito yan. Huli, huli. Parang maliit. Ay, ano rin. Ay, putik talaga.
Sayang.
Hey! Pag inaangat talaga. Ay, sa sunod, dito lang dapat sa baba. Huwag iangat, no? Dito na lang. Sige. <laughs> Yachts. Ano rin, tunggaw? Baba natin.
May nagaputi na yan. Oo, may naga, ano? Grabing hangin. Ano yan? Ano yan? Lah, dugong? Ano yan, master? Oh?
Buka yan ah.
Kanina ko pa nakikita. Dugong yata.
Ha?
Dugong. Naglitaw yung ulo niya.
Pawikan.
Hindi. Hindi mo ikan.
Hello.
Lapitan ba natin?
Baka
Kunin pa mo, sir. Baka
Ha?
birahin. Um, ano yata ano, sir?
Ano? Parang dugong ba?
Lapitan natin.
Lapitan ba natin?
Baka, kung ano, kamera mo.
Kanina pa yan siya. Kala ko ka na bato. Ano ka na pa ito? Sunog-sunog.
baka <laughs> biglang mag ano sa bangka. <laughs>
Hindi yan.
Pawi ka nata?
Hindi yan pawikan.
Ha?
Hindi. Ah, kalaki.
Ano, sir?
Dugong.
Ha?
Dugong.
Ay.
Ah, pagkalaki.
Uy.
Ah, kalaki oy.
La.
Diyan na, master.
Oh, dugong.
Grabe laki.
Pagkalaki.
<laughs>
Yay!
<laughs> Sabi ko na eh.
Hala!
Dugong nga.
Ano? Ano pagkalaki?
<laughs> Pagkalaki. <laughs> Kinabahan ako. <laughs> Kinabahan ako parang pasugod eh. <laughs>
Sabi sa'yo, ayun siya oh. You know? Doon sa kantuhan.
Lah. Laki no?
Grabe laki. Kana ba napapansin doon? Nagisan ko pa nga.
Ito siya oh.
Ano nga?
Ito siya galing.
Nagawa ano kaya nagawa puti na yan?
Hmm. Kana ba naka- napansin?
Hindi ko sino pinagaputi.
Eh, nagisan mo pa nga da. <laughs>
Wala, kung kung kain.
Ah, yari. <laughs>
Ay, kung nagkain patay, ubos talaga.
Almost talaga. Baka pati rad mo nadamay. <laughs> Bilis pa naman maglangoy. <laughs>
Yan. Labo oh.
Langya.
Ano kang kin?
Grabe naman yung kalaki. <laughs>
Nagpatabi no? You know?
Yun oh, tunggo.
So, agisan mo, baka may kasunod. Okay.
Uy, ano rin.
Baka magtalon pa, master ah. <laughs>
<laughs> Kauli si Master Alfonso.
Agisan mo. Baka may ano, ma nagakawan pa naman yan. Wala nang mga ano dito. Dati dami ditong ano, damo. Sa koral. Ah, doon pala yung bandaw sa unahan. Ga. Eh, tuktok pagid.
Yung nagibaba na yun.
Ayun, nag-ano rin oh. Nagkakawil din ba yan?
Oh.
Saman tayo sa kabila.
Bilis, bilis.
Ha?
Twist din. <laughs>
Mahulog ka na. <laughs> Di makina. Marami ang gasolina.
Dami ito. Boy sila Master Dogs na no.
Ay, sayang.
Yun na.
Ah.
Hello. Sayang yun ah.
Ano ko
Bangkilan. Bangkilan.
Hop. Relax. <laughs> Relax.
Naula.
Relax. <laughs> Yun. <laughs> Kauli na si Master Charlie nang maayos-ayos na uli.
Ay, naligaw.
<laughs>
Ang kadali din. May pang-ihaw na tayo.
Mandagdag master no.
Ang taklo ba? Ano yan?
Si Master Poncho mga master. <laughs>
Babaw lang.
Master ng Barton.
Master ng Barton.
Pag nagasisid si Master, nagahiga pa yung ilalim.
Ha?
Pag nagasisid si Master Alfonso, nagahiga pa yung ilalim.